naman siya ngayon. He's not in the mood. Uh, na iirita siya sa puko niya eh. So, pinupit namin. Pinahiram kami ng guwarda ng na nail butter. And pinupit namin yung kanyang na uh, kuko. And then, spend time. Yung pag, ano ba, para hindi siya, din siya hait. So, ang nga na Alvin. Para siya na file. Oh, yes, yes, yes. Uh, spend time na in file. And then, Yeah, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Okay, so sabi niya, pag... Yan. Oo. Sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito. Yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, uh, yun yung kanyang... Ano. You know. And then, Uh, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro -cremation. <laughs> Hindi ako pro -cremation. Tapos siya, pro -cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka. Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, Well, hindi naman. Pero pag-isipan ko, kung mumultuhin kita o hindi. So, yun yung uh, discussion ngayon. How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digo? Kami, nalulungkot ngayon. Yeah. Daming gusto na umiyak. Uh, well, natural din naman na siguro yun sa 8 years old, no? Na mag-isip ng uh, ganun. So, and, um, Mabuti na rin yon na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang magagawa yon kapag nangyari na. Are you prepared for that Vice President? Ang ang objection ko lang is hindi nga ako pro cremation. So ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinanod yung kanyang habil na magpa-cremate siya. So oh uh, yeah. Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong. Where do you uh, get the strength? Well, well, galing din siguro ka TRD. Uh, diba, turo niya. Sin ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, uh, nung isang beses na bumisita kami dyan na umiyak si Kitty ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya useless yung mga luha. Meron ba po oh siyang request meanwhile? Ah, uh, wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman. Yun lang, o. Oh, yun lang yung uh, request. Ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman. Nabili niyo naman po doon? Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya inaalaw ng Coke Zero. So, nagsis sikreto siya doon sa visitors center. ng Coke Zero. Nasabi mam ni mam um, ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or? Hindi ko, hindi ko alam kung anong uh, ano ni Mama Sinabi, Hindi sinabi ko ni... alam kung anong napag-usapan nila oh. uh, ng mm -hmm. mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang uh, health pero sa nakita ko naman, hindi naman siya. Pumayat siya. Sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya So Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na kasi medyo hindi na maganda yung mood niya. Maganda yung putis niya. Baka nagsera pa Lagi, oh, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya ha? Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So, you would expect na maglaylay ba? Hindi eh ma-tight yung so, para siyang nagultera eh. Firm. <laughs> firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh. Pero ma'am, yung picture Parang dyan. Parang may skin care siya... siguro sa loob na hindi natin alam. Ma'am, yung picture hindi na yun gano'n siya alam oh hindi na. Ma'am, okay. yeah. ma would, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse uh, through a picture kay PRRD, ma'am? We will ask the lawyers uh -oh, if that is even allowed. And then, we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow. Uh -oh. Sa politika po, wala ka na pag-usapan sa politika? Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Noor Miswari is sick. Uh, he's in Davao City, si Chairman Noor. And then, sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Nur Mizwari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other, um, the yon na namatay, na binanggit din, na din, uh, diniscuss namin. And then, of course, yung, ano, uh, father ni Mans, friend kasi ni, ano yun, PRD, guniscuss din, din. Well, um, kailan po ang susunod niyong uh, bisita? Kita tayo. Tomorrow, uh, may bisita kami. Nakalimutan ko lang yung oras. Let me check. Kasi today is 1.30 to 3, no? Bukas is... 2. 2 o'clock. 2 to 3.30. 3.30. Oh. Oh. Ay, sorry, Wednesday, no? Wednesday. Uh, 3 to 4.30. 3 to 4.30. So, late tayo um, bukas po. July 9, no? Tama pa ako? July 9, yes. yes. 3 to 4.30. Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up? Wala today eh. I think si Manassas ata yung kinainisan niya eh. Okay. Ay, ay! Ah, nandito ay. pala si Atty. Si Manz. Hi, Atty. Manz. Sorry, Atty. Manz. Hindi namin alam na nandito pa. na ka pala. Okay. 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 So, okay. So, Hi. Ah, nakapasok po si Atty. Manz? Oo. Oh, kami yung partners today. Uh -huh. oh, kaya nga, I was about going to ask nasa'n si Pam Elizabeth. Ah, wala. Si Manassas na yun. So, I think si Manassas yung Can I ask a question on a different matter? What's your uh, reaction to Alias Rene recanting his previous statements against you, your father and uh, uh, Pastor Kibuloy, and now he allegedly said or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa ma'am? Uh, yes, that is a uh, very serious uh, ano, no accusation and it should be answered no. Uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, nangyari. and uh, kung sa tingin ni alias Rene eh, na dapat siya ay mag-file uh, din ng kaso ay dapat uh, gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly no uh, in fact merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko no, ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatirang ni uh, Senator Ontiveros Is that uh, a reason for concern po na allegedly eh, tanim ebidensya, tanim testigo tapos meron siyang mga nakasama rin ng mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin Oh yes, Of course. Oo. Uh, in fact, sinabihan ko din ng uh, lawyer ni President Duterte no, no, na merong, meron nga ang gano'n na statement sa uh, UO witness against uh, Pastor Kibuloy, na ngayon ay uh, nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na kasama, nakasama niya sa tirahan. Uh, mga witnesses ng ICC. Yung minsan po, in-advise niyo si Kong Pulong to seek the speakership. Ano hong status niya? Oh, hindi ko alam sa kanya. Oh, hindi ko alam sa kanya kung saseryosohin niya yung uh, suggestion ko. Uh, but uh, wala pa kasi akong balita kung anong um, magagawin niya. Wala kang balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President? Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon. Another question, uh, ma'am, what what do you have to say or react to when forty two percent of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you, and thirty eight percent already agrees? Does does this mean that dapat I, uh, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect to not senators? Um. Well siguro marami ang nakaka marami sa ating mga kababayan no naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya it's a uh, pure political persecution at uh, harassment uh, dapat bang ibasura? tingnan tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss ito a uh, impeachment complaint na. Um aabutan ba ho yung first day ng uh, impeachment uh, pag-uwi ninyo? or wala pa kayo on the first day of the um right after the right before the soda will you be home? Ah uh, hindi, wala, wala ako, kaya? wala pa ako. Right before uh, sauna. so hindi pa ako makakauwi. In any event, uh, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing uh the witnesses, our witnesses. Uh, for the impeachment and continually ano, gathering the pieces of evidence needed. Last question po, do no? may mga lumad ba sa barita na meron na rin silang copy ng mga bank accounts nyo? Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements nyo illegally? Hindi na, hindi na. La wala man ako pinakaila ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong pinakaila ng kaso. Lahat ng harassment na no, sa ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos no kapag lukating na. Uh, sa bank accounts, inaantay eh, ko lang. Inaantay eh, ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin uh, yung mga question about sa bank bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and eh, wala akong obligasyon na sumagot. Uh, sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the ano na, through the public. Meron pa kayong tanong? Anyone? Um, na, Nag-ask na rin ako kay an opinion ni Congressman Colom. Uh, sa inyo po, opinion lang po sa bahay ni tatay sa, sa as a lawyer um kasi i think na acquire yung property during uh, sa live in nila ni Hanilet and uh, ni uh, PRD and so it is uh, uh ang status nun is co-ownership uh, kaya niya siguro yung ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung uh, kay PRD and and um, depende na rin yon sa mapapag-usapan nila uh, dalawa ni Hanilet at na ni President Duterte kung um, uh, anong gagawin nila uh, sa bahay as a lawyer yun no know, as a daughter uh, iniisip ko lang kung paan, an, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila kung uuwi siya ang Davao City so yun ang isa sa mga concerns namin pero mag-stay daw siya sa kayo you ng know, kayo mga kaya yes, sa kayo. That's what we're yes, going to do. Oo, may, may nabanggit uh, si mama na ano, na ganyan. Na pwede namang doon sa bahay niya. Sana, uh, well, sana. Uh, depende yon sa mapag-usapan ni Hanilet at uh, ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay. Ma'am Sobis, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office? Wala, walang reconciliation. Walang reconciliation. Ano lang sabi ni Mama? Uh, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Uh, walang problema sa. Grabe no. Kaya <laughs> pag Mama Kaya yun ba yung pam? Kaya yun ma. Ma'am, meron bang... Uh, Wala na sigurong ano. Uh, parang Uh, friendship yung kanila. Sport mo, uh, uh, sport. Parang <laughs> sport. Ano ma'am. Sport ang tawag dyan. Sport Ay, malay natin. Baka ma'am kasalan of the century. Paglabas si Tatay Digong. <laughs> uh, well... Hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila <laughs> at Ikaw, flower girl, ma'am. <laughs> <laughs> hindi ko na i-ano yun. Anyone, anyone else? Hindi any ko na i-advise yun. Yes, yes. Uh, hello po, BP. Uh, yes, I'm Dito. Dito. from Jamie Integrated ah, News. Okay. Uh, hindi ko po naabutan yung first part ng inyong statement, uh, state ng inyong pahayag pero so kung uh, kayo regarding this sa impeachment ko muna kasi meron pong sinabi si uh, Senator Zubiri na uh, which hat na po yung uh, impeachment trial sa inyo yeah. pero meron pong uh, kung uh, remark naman si, si, Congresswoman Galima ang sabi po niya unfair daw po na sabi which, which hat yan dahil daw dito sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo dun sa mga pahayag na yun na witch hunt daw po yung impeachment and then wala rin po basihan yung pagiging witch hunt na yun. Ah, uh, ayoko na lang sumali siguro sa sagutan no ni uh, uh De Lima at ni Senator uh, Zubiri. But uh, matagal ko naman ang na sinasabi, uh, nakikita din naman na tao, ng mga kababayan natin yung timelines no kung paano sila umabot uh, sa impeachment at um, alam naman natin na ano talaga ito this is a race for uh, the presidential election of uh, year 20 may merong mensahe ang at may pinakamamahal na pangulo Rodrigo Roa Duterte para sa taong bayan. Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun yeah, na. Narinig na. nyo yan, ha? Kailangan ng guts. No, that's no glory. No. Thank you. ikaw, meron ka bang uh, mensahe para, para sa obay. mga kababayan natin? Oo, uh, unang-una, lagi talaga pa ulit ay ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng uh, suporta ah, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nagtanong din siya kanina. Sabi niya, may may, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, Oo, meron. And uh, yung isa, nakasama namin sa bus. Uh, Tiga maha plug late eh, si ma'am. ah uh, Kinakanta ko sa kanya. And napangiti siya. Um, tapos, yun, pupasalamat kami sa nag nagdarasal. Nagpapasalamat kami. Sobrang dami nun. Uh, kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mask card para kay dating pangulong Rodrigo Duterte. So may bumili ng ganun para sa kanya. At um, yung nandyan pa rin yung taong bayan, uh, patuloy yung kanilang uh, suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira. Mm pabuhay po kayo dito. Okay. Ma'am, okay. uh, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon ko at ayon sa interview ni Atty. Mami na skin and bones na po yung yung ito po may ni former president. Uh -huh. Meron po ba itong kumbaga parang uh, medical condition or para meron po bang binanggit yung mga doktor din sa loob ng tulungan kung ano po yung uh, condition or kung meron nga po pang condition si Farmer president at bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past 3 months po na ako sa Oo, nabanggit ng mama ko no na skin and bones uh, siya and uh, nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin no? Uh, sobra yung kanyang pagpayat yung yung nakikita ninyo diyan ngayon hindi hindi na siya ganyan at all no um mukha siyang may sakit pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent uh, yung medical officer uh, sa amin uh, sa tingin ko lang yung weight loss niya ay dahil posible uh, yung una-una loss of appetite dahil nga ano hindi siya sanay sa pagkain at uh, pangalawa baka din kasi kinokontrol nung uh, Uh, medical officer yung kain niya. Kasi diabetic si, ano eh, Pangulong to So, sa prosecution naman po, naglabas na po sila ng 12, uh, o nagbigay na po sa defense, yung 12 batch ng evidence. Napag-usapan niyo na po ba ito ni Atty. Kaufman kung ano pa yung magiging susunod na hapang nilito dito sa sa mga dokumento na binigay po ng prosecution? Malamang pag-uusapan nila uh, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? Siya saka yung uh, assistant niya doon sa loob na yon So malamang uh, papag-usapan nila yon uh, sa case. Meron po kayong access din sa document? Nakita po Wala. Uh, yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish uh, sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case. Ma'am, they have I'm sure. Uh oh, I'm sure he is given ano the medicines he needs. Uh, dahil merong ano uh, medical officer uh, in charge doon sa kanya sa loob. Hey, ma'am, do you have time for photos? Okay, can